Sinong mag-aakalang ang kamangha-mangha at mukhang mamahaling mga artwork na ito ay gawa pala mula sa mga itinapong mga tsinelas? Yan ang pambihirang talento ni Mar Perez. Bahagi na ng kanyang proseso sa paggawa ng obra ang paggalugad sa ilog sa kanilang lugar sa Hagonoy, Bulacan upang mangolekta ng materyales. Iniipon niya ito saka lilinisin upang gawing medium ng kanyang artwork. O, kahanga-hanga di ba? Sinimulan raw niya itong gawin noong pandemya matapos niyang iwan ang pagiging art apprentice. Aniya, bawat tsinelas na nakukuha at sinalin ko sa canvas para maging art, kasama na rin ang mga kwento at pinagdaanan ng taong nakapagsuot nito. Hindi lang daw tsinelas ang trip niyang gamitin. Madalas din daw siyang mamulot ng mga sirang appliances para gawing art ang mga pyesa nito. Mula sa mga pakalat-kalat na materyales, nabibigyan itong muli ng buhay para maging basur-art. Maswerte na raw kung may magkaka-interes sa kanyang obra para bilhin ito. Kaya para sa mga nais bumili ng kanyang basur-art, maaari siyang i-contact sa kanyang social media pages. Ang kwento niya ay patunay lamang na ang malikhaing isip nakakakita ng sining kahit sa basura.